Hi! Magandang araw sa'yo, paring Joel. Ang cute-cute mo ngayon, nakangiti ka ngayon.
Oh,
Siguro good na good ang araw mo ngayon, ano?
ano na naman, ano naman sa'yo?
Ah? Eh, syempre, pag maganda ang ngiti mo, syempre maganda ang araw mo. Magbabayad ako ng utang. Magkano ba utang ko sa'yo? Ah? Ayan na, good payer ako. Magbabayad ako. Pera na to, ah. Pera na to, ah.
500, 550.
Oh, ito bayad ko.
Ano to?
Ayan lang.
200, 550?
Ibawas mo muna. Pwede naman yan eh. At least nagbayad ako.
Ay, nako. Ano mangyayari sa atin dito? Eh, isang buwan na yung utang mo, tapos 200?
Okay lang yan. Okay lang yan. Bawas mo muna.
Tapos, uutang ka na naman?
Oo, dagdagan mo lang. Dagdagan mo lang ng ano, ng kahit na, ayun oh, yung Bear Brand lang oh.
Huwag na, doon ka naman muna sa iba.
Hala, grabe naman siya.
Bayaran mo muna yung utang mo rito.